Kabi-kabila ang nagpo-post sa social media na nakapagluto o mano gamit lamang ang init ng araw. Sa mga susubok, may paalala po dyan ang eksperto. Pero para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Ivan Tarinke. Tarawisyo sa maraming Pilipino ang matinding init, lalo na dito sa Metro Manila. Pero ang tindi ng init, pangluto nga ba? Hmm... Viral online ang ilang online. content kung saan may mga nakakapagluto na sa init ng araw. Mula hotdog hanggang pork chop. Abay, pwede nga ba talaga? Hindi nga biro ang init nitong mga nakarang araw. Kaya biro na rin ang iba. What if diyan ka na rin magpakulo ng tubig? Ah, uh, pwede makapag-init. Pwede nga rin po yata makapagpalo <laughs> ng mainit eh. Pagtaya ng pag-asa. Nasa 35 degrees Celsius ang aktual na temperatura. Pero 41 to 42 degrees ang pinakamataas na heat index kahapon dito sa Metro Manila. Kaya naman sinubukan ko na rin magluto ng itlog gamit lang ang kapangirihan ni Haring Araw. Tatlong oras ko binilad ang kawali na may mantika dito lang sa labas sa opisina namin sa Mandaluyong. Pagkatapos, binagsak ko na ang itlog. Pero, kanina bago pa mag-alas 12, binilad ko na itong maliit na kawali na to para subukan nga kung maluluto itong itlog. Pero, nakikita naman natin hindi naluto yung itlog. Possible pa rin naman daw makaluto ng itlog ang init ng araw. Kailangan nga lang umabot 40 sa 40 degrees Celsius <laughs> pataas sa aktual na temperatura. Si <laughs> depende sa ano sa sa location, uh, below 40 40 hindi makakapagduto ng ano. Pero ito ang paalala ni chef, pag binilad sa araw o pagkain, exposed na sa bakterya 'yan. Kaya naman, testing it's okay, but for food, for eating ah, uh, para kainin mo, ano, applicable. Sa tindi ng init kung saan makakapagluto ka daw ng itlog, aba, hindi yan pwedeng basta-bastahin. Dahil ang init na ganyan ay pwedeng magdala sa iyo ng masamang mga sakit. Mobile Journal, Ivan Tarinki po hatid ang muka ng balita.